Ayan guys, paano ba mag-request ng free sample dito sa TikTok account natin? Click lang natin yung TikTok Studio. And then, click natin yung TikTok Shop for Creator. Antayin lang natin naglo-loading siya. Ng TikTok Shop for Creator. Ayan, at saka hanap natin yung free sample. Ayan, click natin yung free sample. At saka guys, kahit sabi na hindi kayo dadaan dito sa processing na ito, pwede rin kayo mag-search ng mga shop na nagbibigay ng mga free sample kahit na maliit pa lang yung mga views nyo ng mga sa mga products nyo or maliit pa lang yung followers nyo. Basta may free sample sila, nagbibigay sila ng free sample. Ayan yung free sample ko. Ipapakita ko sa iyo yan. Ayan. Na-request ko lang yan kahapon. Tapos approve agad ng ilang minutes lang. Saka ngayong araw na ito, September 6, darating na tong free sample na to na na-request ko sa seller. Kaya madali lang siya gawin guys. Kung paano mag-request ng free sample sa mga shop, sa TikTok shop. Ayan no. Kaya good luck mga ka-idol. Try nyo rin mag-request ng free sample para may pang-promote rin kayo. And guys, thank you, thank you so much. Mag-order na rin kayo sa shop ko, sa mga naka-add to case na sa aking TikTok account. Naka-add showcase na siya para madagdagan na rin commission natin.
Are you ready for it?
Take a look at our best sellers.